At ang mga ito ay niluluhuran namin. Pagka nagsisimba kami, hinahawakan, hinahaplos yan. Pinupunasan pa ng mga uh, panyo o kaya kung ano yung towel na pwede mong hawakan, tapos pinapahid pa sa katawan yan. Ganun yung ginagawa. Meron nga ron sa lugar na pinunta namin simbahan, nakahiga yung imahe ng Panginoong Hesukristo, nakabukas yung paa, hahaplos ka doon, minsan hahalik ka. At ang paniwala namin, yung larawan, eh yun yung tao, na yun yung sinasamba namin, na mm-hmm. kinikilala namin na pag humalik kami rito, parang humalik na rin kami sa Panginoong Hesukristo, sa mahal na Inang Birheng Maria, o kung sino man yung santo o na kinikilala namin, na mag- magiging daan para mamagitan sa amin sa panalangin namin bilang naniniwalang Katolikong uh, kaanib ng simbahan. So ito po yung naging uh, turo mula pa sa uh, pagkabata ko hanggang sa naging pari ako, ay naituro ko rin sa mga kasamahan naming miyembro ng simbahan na irespeto, igalang, pangalagaan, kumari, bihisan pa nga eh.